Mula doon hanggang dito mga boards. Papunta doon mga boards oh. Grabe mga boards, tonelada, tonelada to mga boards. Ito mga boards oh, kay Boards Andrew to yung tatlo. Ay magkakahalaga na to mga boards ng mahigit 2,000. Kasabay sa paghuli ng mga dilis kagabi, mga pusit at mga iba-ibang uri ng mga isda mga birds. Yan oh. Ayan, manamis-namis yan. Ating tinola, lagyan natin. Ba ito? Wow! Wasdak mga birds. Yon mga birds, may ipapakita nga pala ako sa inyo. Araw ngayon mga birds, November 23, 2023. Mga birds, oh, grabe nagpahuli yung mga isdang dilis dito sa aming lugar. Yan oh. <laughs> Ito na yata mga birds, ang pinakamaraming dilis na nakita ko mga birds. Nagpahuli, yan oh. Dagsa. Birds oh. Mula doon hanggang dito mga birds. Papunta doon mga birds oh. Yung dito nakabilad yung mga isdang dilis. Yan oh. Kagabi lang to na kuha mga birds ng mananagat dito sa atin. Yan. Nasa isang kilometro mga birds. Estimate ko mga birds, nasa isang kilometro yung layo. Yan. Mula dito birds oh. Mula doon oh. Sa dulo. Papunta doon mga birds oh. Grabe, daming dilis. Yan oh. Tingnan nyo naman mga birds, ang yaman talaga ng aming lugar sa mga lamang dagat. At meron nga pala tayo dito ng ano, Macho Guapito. <laughs> Yan oh, birds. Kumusta? <laughs>
Ito mga boards, okay lang.
Yun oh.
Busy, busy.
Yan birds, si Birds Andro.
Busy, busy mga boards, nagpipintura tayo.
Yan. Hanggang doon birds oh, yung mga binilad na dilis. Ang huli ng dilis mga birds ay isa sa pinagkakaabalahan ng mga kasama ko kapag hindi kami nakapag-vlog. Yan si Birds Andro.
Isa.
<laughs> Ito yung minsan yung sinasakyan namin mga birds para mag-vlog. Kung natatandaan nyo yung Barracuda. Yun. Ito yung sinakyan namin, malupit. Tunay-toneladang dilis. At punta tayo doon birds, mga birds oh. Tingnan natin.
Sa malayong hindi nyo mararating.
Doon mga birds, mula doon oh. Siguro nasa 300 meters ng haba nun mga birds na binilad. Tapos andito, ang ganda mga birds ng klase ng dilis na to. Yan, napakalinis. Medyo may kamahalan ng per kilo nito mga birds.
Papunta dito. Yan. Grabe. Sobrang dami mga birds. Gano'n. <laughs> Bro, video kita dito. Ano pa? Grabe mga birds, tonelada, tonelada, tonelada to mga birds. Yan. Grabe, dami talagang biyaya dito. Yan, oh. Papunta dun birds oh. Ang ganda mga birds. Yan.
Kalikbatan ito ko.
At ito mga palang birds, ang patunay na kinakain yung mga isdang butiti. Yan oh. Yan oh, ginagawang daing. <laughs> At shoutout ka pala kay Master na ano, <laughs> nagpapakas ng tikong.
Tikong.
<laughs>
Kuan?
Yan dito mga birds, grabe, sobrang dami talaga ng dilis ngayon.
Masabi ano yun?
<laughs>
Aba, may pakulo ka rin sa bata ba?
You know? <laughs> Yan mga birds. Grabe dami. <laughs> Mga birds. Hanggang doon birds oh. Ang dami. Grabe. Hanggang dito birds oh. Grabe, pera na to mga birds kapag natuyo. Papunta doon birds oh. Yan, grabe. Maganda at malinis yung pagkabilad mga birds. Isa to sa pinagkakitaan dito sa amin. Birds, kumusta? <laughs> Yan birds, tignan natin kung gaano kadami yung isda ni Birds Andro. <laughs> Saan yung isda mo birds?
Nasa baba.
Dito birds, oh, tingnan natin. Saan ang isda mo birds? Ito. Yan, dito mga birds oh. Sa ganito kadami mga birds ay kikita na to ng mga ano. Yan mga birds, ang ganito kadami mga birds na binilad na isda. Yung ganito mga birds oh. Kay Birds Andro to, yung tatlo. Ay magkakahalaga na to mga birds ng mahigit 2,000 ang kikitain. Yan oh. Dahil magandang uri ng ano to. Magandang klase ng dilis. Yun oh. Yan. At oras ngayon ay nasa alas 10 ng umaga. Mga 11:30 mga birds ng umaga ay tuyo na to. Pwede nang mapagkakitaan. Yan. You know, dyan sa likod ko mga birds. So, sa malayo. Mga dilis yan.
Pero hindi naman araw-araw ganito mga birds. Paminsan-minsan lang. <laughs>
Paminsan-minsan ang ala.
Minsan yung huli nila ay tama lang talaga. Yun. Yay. Hanggang dito mga birds oh.
Pangpulutan.
<laughs> Pangpulutan. Ito birds oh, masarap pangpulutan. Yan oh. Yan.
Pang-emperador.
Yung dilis mga birds at pusit. Magkasabay lang yung nahuli mga birds. Yun oh. <laughs> Grabe. Dagsa mga birds. Yun mga birds, isa yan sa mga rason kung minsan hindi kami madalas makapag-vlog. Dahil yung mga kasamahan ko may mga sariling hanap buhay din yon. Tulad nung panghuli ng dilis mga birds. Malaki-laki kasi yung kinikita niyan kapag maganda yung pahuli. At for today's video nga pala mga birds, ay syempre magluluto tayo ng ulam. Kasi kagabi nakahingi tayo mga birds ng pangulam. At kasabay ng mga dilis mga birds, ito yun oh. Ito mga birds oh. Yan. Kasabay sa paghuli ng mga dilis kagabi, sumasabay din yung mga pusit at mga iba-ibang uri ng mga isda mga birds. Yan oh. Madami itong mga birds kagabi, hindi lang ako nakapag-video. Yan. Yan ang ulam natin ngayon mga birds. Siyempre, paborito nating tinola. Yan.
Kay medyo buo pa.
At siyempre mga birds, libre na yung isda natin. Tapos meron pa tayong libreng malunggay. Yun oh. Buhay probinsya talaga mga birds. Ito yung ilagay natin sa ating tinolang pusit at mga isda. At another ingredients natin mga birds ay kukuha tayo ng tanlad. At libre din yon. Let's go! Manghihingi tayo dito birds kapitbahay.
Laki kang baybay.
Te? Te?
Wala niya makuha mga bulinaw.
Pangayo man tanglad. Ayo pang limon. Tara mga birds, nakapagpaalam na tayo sa may-ari. Dito tayo dadaan birds oh. So, birds, dito yung basketball court namin. Tapos doon tayo pupunta birds oh. At shoutout nga pala sa mga tisoy natin, mga basketball player. At siyempre, tamang tagay lang. <laughs> Doon tayo kukuha birds oh. Dito mga birds, dito tayo kukuha ng tanlad. Yan. Ang dami. Dito tayo mga birds sa medyo madami-daming. Yan. Tanlad.
At may nakita nga pala akong mga birds kalamansi, yun oh. Yan. Hihingi din tayo mga birds baka makalibre. Te? Tagay mang kalamansi.
May bunga ka na.
<laughs> Yun mga birds. Ito, kuha tayo dito mga birds. Oh, libre pa rin yung kalamansi. Dito mga birds, oh, may bunga. Kuha tayo. Yun oh. Kalamansi. At ito na mga birds, ang ating sangkap sa pagluluto ngayon. Libre lang yan mga birds. Hiningi lang natin yan. Pero siyempre may mga tanim din tayo mga birds. Yan nga pala mga tanim namin mga birds, oh. Yan. Para meron tayong mapagkukunan. Yan oh. At siyempre meron din tayo dito mga birds, oh. Talong. Yan. May hanging ano din tayo. Yan oh, talong dito sa ilalim. Tapos dito sa itaas naman ay kamatis. Yan oh. Yan. Subok lang yan mga birds, baka gumana. Maganda naman yung kanyang ano, tubo. Yan. At dito naman mga birds ay ampalaya. Yan. So, plantito din tayo mga birds. Yan. Meron din tayo mga birds alugbati. Yan oh. Nakatanim lang dyan sa may bote ng Wilkins. Yan oh. Okay, kung gusto pa nating lagyan ng dahon ng alugbati, yung ating tinola ay pwedeng pwede naman mga birds. Yan oh. Madami-dami naman yan. Yun. Siyempre mga birds, bago natin gamitin yung tanlad, hugasan natin ng mabuti. Siyempre bagong ano to mga birds sa puno. Ay sa akin, oh. Yan. Sa mga hindi pa marunong mga birds mag ano ng tanlad, ganyan lang mga birds, oh. Mekos-mekos lang yan, ensen. Yan, itali mo lang mga birds ng ganyan. Tapos ilusot mong dulo dito mga birds, oh. Yan. Easy lang mga birds, easy. Yan. At dalawang putahe nga pala. Na. Lagay natin dito birds, oh. Yan lang mga birds, wala nang ibang ano pa. Tulain natin mga birds. Yun oh. Tutulain natin dito sa may tanlad na sabaw. Ito na mga birds ay ating papaksiwin. O di kaya ay prito mamaya. Diyan lang tayo birds magluluto.
Yan boards, gagayatin lang natin to. Ang ating pinaka masustansyang gulay. Malunggay para humaba ang buhay. Yan ang mga boards, nalagay na pala ang ating isda, nilagay na nila boards. You know, napakasarap niyan mga boards, napakasulit. At lagyan siyempre natin ng kunting pampaanghang sili. Haba, you know. Yan lang mga boards, sulit na yan. Manamis-namis yan. Wow. Kumuha na rin pala ako mga boards ng dahon ng ating alugbati doon. Hindi natin nabidyohan. Pero ganyan yan boards, oh. Yan, para mas lalong healthy. Dumi pa yung kamay ko. Yan. Yan mga boards, maglalagay na tayo ng ating mga fresh na gulay. You know. Yan. Alugbati tsaka malunggay mga boards. Healthy healthy talaga yan. Sarap. Para mas lalong sumarap yung ating tinola, lagyan natin ng kalamansi. You know. Kalamansi mga boards. Yan. Apat na piraso lang para sulit sarap. At syempre, pepretohin na natin mga boards ang ating natitirang mga isda. You know. Pakasarap yan. Sariwang sariwa mga boards. Board.
Sila nga ni anak kaya. O dili sad. Ay!
Yon mga birds, luto na yung ating ulam. Piniritong isda at saka yung ating tinola. Yan mga birds, oh. Yun, oh. Yan mga birds. Yan. At ang ating tinola. Yan, napaka-healthy mga birds. Kaya tara, lantakan na natin to. Wow. Sobrang sarap. Sobrang sulit ng ating piniritong isda. You know, plus tinola. Grabe. Birds, kain na tayo. Let's go. Siyempre mga birds, pusit. You know. Wow.
Ulo ng pusit. Sabaw. Sarap nito mga birds, oh. Ito na mga birds, ang ating unang first bite, oh. Wow. Sarap. Kain po. Sili mga birds, pampagana. Grabe. Manamis-namis. Gulay mga birds. Pahaba ng buhay. Masarap yung lasa mga birds ng mga gulay at saka yung tanglad. Ang bango. Pero ito mga birds, oh. Lapis-lapis. Masarap. Sarap. Pusit. Grabe, sobrang sulit nito mga birds. Grabe. Paborito ko talaga mga birds sa pusit yung ano, yung ulo. You know? Napakasarap nito mga birds. Grabe. Ah, sabaw. Sabaw.